Ka-Curious, kung ikaw ay mamamatay bukas, sino ang ililigtas mo ngayon? Sino ang pipiliin mong iligtas gamit ang iyong sariling buhay? Ngayon, pag-isipan mo ito. May kilala ka bang handang mamatay para sa iyo? Paano kung sabihin kong may nauna nang gumawa niyan? Tuwing Banal na Biyernes o Good Friday, tayo po ay tinatawagan hindi para magsaya, kundi para magbalik tanaw, magnilay at manahimik. Dahil ngayon, inaalala natin ang pinakadakilang sakripisyo sa buong kasaysayan ng sangkatauhan, ang pagkamatay ni Hesus para sa ating lahat. Hindi po ito isang kwento lang na binabasa tuwing Semana Santa. Ito po ay isang paanyaya. Isang paanyaya ng Diyos na muling buksan ang ating puso sa tunay na kahulugan ng pag-ibig, pagpapatawad, at pagbubuwis ng buhay para sa iba. Ang krus, isa itong simbolo ng kahihiyan, pasakit at kamatayan noong unang panahon. Ngunit para sa atin ngayon, ang krus ay naging simbolo ng pag-ibig. Isang inosenteng lalaki, walang kasalanan, ang pinahirapan, nilibak, pinagbintangan, hinagupit, pinako sa kahoy, at sa huli pinatay. Para sa mga taong minsay tinalikuran siya, isinumpa siya at patuloy na nagkakasala. Hindi siya namatay dahil po sa kailangan niya. Namatay siya dahil tayo ay nangangailangan ng kaligtasan. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Ito ang isa sa huling salita ni Jesus sa krus. Hindi galit, hindi paninisi, kundi kapatawaran. Pag-ibig, awa. Sino ang gumawa niyan sa panahon ngayon? Sa mundo na puno ng paghuhusga, paghamak at karahasan, ang sakripisyo ni Jesus ay tila ba hindi napapansin. Ngunit ito ang sandigang dapat nating balikan. Minsan ba'y naranasan mong masaktan? Madurog ang iyong puso? Mahirapang magpatawad? Maligaw sa buhay? Lahat ng iyan naranasan din ni Jesus. Lahat ng sakit na dinala mo, dinanas din niya.
Jesus ay hindi isang Diyos na malayo at malamig. Siya po ay isang Diyos na dumamay, dumaan sa hirap, nabuhay bilang isang tao para maunawaan tayo. At sa krus, isinama niya ang lahat ng sugat mo, lahat ng kasalanan mo, lahat ng bigat ng puso mo. At nang siya ay sumigaw, naganap na. It is finished. Ibig sabihin, tinapos na niya ang lahat ng humahadlang sa pagitan mo at ng Ama. Binayaran na niya, inako na niya, pinatawad ka na niya. Ngayong Good Friday, ang hamon po sa atin ay hindi lang manood ng The Passion of the Christ. Mag-post sa Facebook ng God is Good o maglakad sa Visita Iglesia para sa selfie. Ang hamon po sa atin ay ang magpatahimik. Tumigil sandali, isara ang social media, buksan ang puso, at itanong, ano ang tugon ko sa pag-ibig ni Kristo? Habang naglalakad po si Jesus patungo sa Kalbaryo, dala-dala niya ang krus ng ating mga kasalanan. Naghihingalo na siya, ngunit hindi siya tumigil. Bakit? Dahil alam niyang ang dulo ng lahat ng ito ay ikaw. Ikaw ang dahilan ng kanyang sakripisyo. Ikaw ang dahilan ng kanyang pag-ibig. Kaya ngayong Good Friday, huwag lang nating sabihin, "Salamat, Panginoon." Ipakita natin ito sa ating gawa, sa paghingi ng tawad, sa pagpapatawad ng iba, sa pagtulong sa kapwa, sa pag-amin ng ating mga pagkukulang at sa pagbabalik loob sa Kanya. Para sa mga nasaktan, tandaan niyo ito. Si Jesus ay nasaktan din. Alam niya ang kirot ng pagtataksil, ang kawalang hustisya at pag-iisa. Para sa mga nagkasala, si Jesus ay namatay para sa iyo. Walang kasalanang hindi kayang patawarin kung buong puso kang lalapit sa Kanya. Para sa mga nawawala ng pag-asa, ang kamatayan niya ay hindi ng katapusan. Ang krus ay may kasunod, ang muling pagkabuhay. Hawakan mo ang pananampalataya. May bagong simula sa dulo ng bawat gabi. At para sa ating lahat, tandaan natin, ang tunay na pagsunod kay Kristo ay hindi lang tuwing Semana Santa. Ito ay araw-araw na buhay na may pananampalataya, may sakripisyo, at may malasakit sa kapwa. Kaya samahan niyo ako sa ating dasal na ito.
Panginoon, ngayong banal na Biyernes, kami ay lumuluhod sa iyong harapan. Inaamin naming kami madalas lumihis sa iyong daan. Nakakalimot, nagkakasala, at nagmamatigas. Ngunit sa harap ng iyong krus, kami nananahimik at lumuluha. Salamat sa iyong pag-ibig, salamat sa iyong buhay na inialay para sa amin. Turuan mo kaming magmahal gaya mo. Handang magsakripisyo, handang magpatawad, handang tumulong, at handang magpasan ng krus para sa iba. Huwag mo kaming hayaang lumimot sa krus, sa sakripisyo at sa tagumpay ng iyong pagkabuhay. Amen. Ka-curious, ngayong Good Friday, maglaan ka ng oras, hindi para sa cellphone, hindi para sa lakad, kundi para kay Jesus. Magsindi ka ng kandila, manalangin, manahimik, pagnilayan ang krus, dahil sa krus, nagsimula ang lahat ng pag-asa. Sinasabi nga ng ating Panginoon, walang mas dakilang pag-ibig kundi ang ibigay ang buhay para sa mga kaibigan. At ikaw, kaibigan kang tunay ni Jesus. God bless po sa ating lahat.